Hello guys, ako po ay magluluto ng sopas. Kasi po maghapon po nag-uulan, kaya po kailangan po natin ng mainit na sabaw. Ang una ko pong ginawa dyan ay naglagay lang po ako ng konting mantika, tapos star margarine, then naggisa lang po ako ng sibuyas, tapos hotdog, saka po manok. Pagkatapos ko po nilagay po yung manok, nilagay ko po yung mga gulay, then nilagyan ko po ng tubig. Nagpakulo po ako ng tubig, tapos naglagay po ako ng chicken cube, then yung macaroni. Inintay ko lang po lumambot yung macaroni, tapos nilagyan ko na po siya ng gatas. Tapos, ayun, pinapakuluan ko na po siya hanggang lumambot po yung macaroni. Then, luto na po ang ating sopas.